Bago pa man naglipana ang mga pangalan tulad ni Kai Sotto, Kevin Quiambao, at Thirdy Ravena, may isang player na talagang hinangaan at inasahan na makakapasok sa pinakasikat na tahanan ng basketball sa buong mundo, ang NBA. Si Kobe Paras, isang batang talento mula sa Pilipinas, ay umabot sa puntong itinuturing siyang NBA prospect. Ang kanyang husay sa court at ang kanyang angking galing ay nagbigay ng pag-asa sa mga Pilipino na makakakita ng isang kababayan na makakapasok sa NBA. Ngunit sa paglipas ng mga taon, tila naglaho ang kanyang pangalan sa basketball scene. Mula sa kanyang mga tagumpay sa high school at collegiate basketball, nagkaroon siya ng mga pagsubok na humadlang sa kanyang landas patungo sa NBA. Ano nga ba ang nangyari kay Kobe Paras? Nasaan na nga ba siya ngayon? Bakit hindi niya itinuloy ang kanyang pangarap na makatungtong sa NBA? Sa kabila ng mga hamon at pagbabago, patuloy pa rin ang kanyang laban sa mundo ng basketball. Tara mga kaalam, ating alamin, si Kobe Paras, isang kilalang manlalaro ng basketball na Pilipinas, na gumawa ng malaking marka sa mundo ng Philippine at international sports. Ipinanganak noong Setyembre 19, 1997. Siya ay anak ni Benjie Paras, isang alamat sa basketball ng Pilipinas na unang manlalaro na nanalo kapwa ng Rookie of the Year at MVP Awards sa Philippine Basketball Association, PBA. Lumaki siya sa isang pamilyang lubos na nakaugat sa kultura ng basketball. Bata pa lamang ay nakitaan na talaga siya ng kagalingan sa basketball. Naging malaking usapan si Kobe Paras sa mundo ng basketball, hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang panig ng mundo. Mula sa kanyang mga unang hakbang sa court, agad na nahatak ang atensyon ng mga tao dahil sa kanyang kahanga-hangang kakayahan. Isa sa mga bagay na talagang pumukaw sa atensyon ng mga tagahanga ay ang kanyang husay sa dribbling. Sa kabila ng kanyang tangkad, hindi siya nagkukulang sa bilis at agility. Kayang-kaya niyang magdala ng bola sa kahit anong sitwasyon. Kumbaga mga kaalam, all-in at versatile. Tong si Kobe Paras, nasa kanya lahat ng katangian para maging isang NBA player. Sa mga international competitions, ipinakita niya ang kanyang galing at nakipagsabayan siya sa mga banyagang manlalaro na kilala sa kanilang husay. Ang mga highlight reel ng kanyang mga dunk ay talagang nagbigay diin sa kanyang athleticism. May mga pagkakataon pang halos wasakin niya ang ring. The hype is real nga kung tawagin. At syempre, bilang mga Pilipino na mahilig sa basketball, hindi maiiwasan ang pag-usapan si Kobe tuwing may lumalabas na viral highlights. Kapag nakikita natin ang kanyang mga dunk sa international basketball pages, madalas tayong napapasabi, pwedeng-pwede na siya sa NBA.
Isa pa, ang kanyang natatanging hitsura ay dagdag pa sa hype. Talagang umaakit ito ng pansin mula sa kababaihan at nagbigay ng mas malalim na dahilan para maging sikat siya. Naging tanyag ang pangalan ni Kobe Paras hindi lamang dahil sa kanyang talento kundi dahil din sa kanyang karisma at appeal. Mula nang kumalat ang video highlight kung saan nag-posterize dunk siya kay LeBron James noong ginanap ang Nike event noong 2013. At guess what? Noong mga panahong iyon, siya ay 15 years old pa lamang. Nag-viral ito at naging simbolo ng potensyal ni Kobe. Ang pagkakaroon ng pagkakataong makaharap ang isang NBA superstar tulad ni LeBron ay isang malaking bagay at patunay na kaya niyang makipagsabayan kahit kanino. Dahil dito, umabot ang hype kay Kobe Paras hindi lamang dito sa Pilipinas kundi maging internationally. Maraming Pilipino ang umaasa at naniniwala na makakapasok siya sa NBA dahil nga taglay niya ang lahat ng katangian upang maging matagumpay doon. Dahil sa nakikitang potensyal niya, nagpasyang lumipat sa Estados Unidos ang pamilya ni Kobe para mabigyan siya ng mas magagandang oportunidad na mapaunlad ang kanyang talento. Nag-aral siya sa Cathedral High School sa Los Angeles kung saan naglaro siya sa ilalim ni Coach William Middlebrooks. Noong kanyang junior year, nakapag-average siya ng 15 pointa kada laro at nakakuha ng mga parangal na nagpakitang gilas ng kanyang talento. Napansin ng mga college scouts ang kanyang pagganap at naging isang napaka-in-demand na recruit. Noong Oktubre 2014, nagpasyang maglaro si Kobe para sa University of California, Los Angeles, UCLA Bruins, isang mahalagang tagumpay sa kanyang karera. Ngunit, isang di inaasahang pagbabago ang dumating sa landas ni Kobe nang mag-withdraw siya sa UCLA dahil sa mga pangangailangan pagdating sa kanyang pag-aaral. Nag-enroll siya sa Creighton University para sa 2016-2017 season. Bilang unang Pilipinong manlalaro na sumali sa basketball program ng Creighton, nahaharap si Kobe sa mga bagong hamon ngunit nanatili siyang determinado na patunayan ang kanyang sarili. Kahit na limitado ang kanyang oras sa paglalaro noong kanyang freshman year, ipinakita niya ang mga kislap ng kanyang talento na nagpapahiwatig ng kanyang potensyal. Pagkatapos ng isang season sa Creighton, lumipat si Kobe sa California State University, Northridge, CSUN, kung saan siya ay nag-redshirt ng isang taon bago magpasyang bumalik sa Pilipinas. Pero noong July 2018, inanunsyo niya na sasali siya sa University of the Philippines, UP, Fighting Maroons. Sinusundan ang mga yapak ng kanyang ama bilang miyembro ng isa sa mga pinakarespetadong collegiate programs ng bansa.
Agad na nagmarka si Kobe nang sumali siya sa UP. Sa kanyang debut season kasama ang Fighting Maroons noong UAAP Season 82, nakatulong siya sa pagdadala ng koponan sa maraming panalo at nakilala bilang UAAP Player of the Week ilang sandali matapos ang kanyang debut. Subalit, sa pagbalik ni Kobe Paras sa Pilipinas, tila naglaho ang hype na umaasa sa kanya bilang susunod na NBA player mula sa ating bansa. Mula sa pagiging isang sikat na prospect, unti-unting bumaba ang kanyang mga taga-suporta at nagkaroon pa siya ng mga bashers. Maraming tao ang nagsabi na puro dunk na lamang ang kanyang alam at puro hype lang ang kanyang nakuha na hindi naman pala kayang makapasok sa NBA. Ang mga masasakit na salita mula sa kanyang kababayan at kapwa Pilipino ay talagang nakaapekto sa kanyang paglalaro at mental health. Nang bumalik siya, dala ng mga inaasahan at pressure, tila nahirapan si Kobe na ipakita ang kanyang tunay na kakayahan. Ang mga pambabash na ito ay nagdulot ng matinding stress at pag-aalinlangan sa kanyang sarili. Sa halip na maging inspirasyon, ang mga negatibong komento ay nagbigay diin sa kanyang mga kahinaan. Noong April 2021, matapos ang dalawang matagumpay na season sa UP, naghanap si Kobe ng mga bagong hamon sa ibang bansa at pumirma sa Niigata Albirex BB sa B-League ng Japan. Isa itong mahalagang kabanata sa kanyang karera dahil siya ay naging bahagi ng lumalaking bilang ng mga Pilipinong manlalaro na nagtatagumpay sa ibang bansa. Habang nasa Niigata Albirex BB, nagpakita si Kobe ng mga natatanging performance, kabilang ang pagkamit ng kanyang career high na 25 puntos sa isang laro laban sa Kyoto Hannaryz. Noong Hunyo 2022, lumipat si Kobe sa Altiri Chiba sa pangalawang division ng B-League ng Japan. Ang kanyang pananatili sa Japan ay hindi lamang nagpaunlad pa ng kanyang mga kasanayan kundi nagbigay din sa kanya ng mahalagang karanasan sa International Basketball League. 2023, noong huling naglaro si Kobe at nagpamalas ng kanyang kakayahan noong sinama siya sa line-up ng Gilas Pilipinas at doon nagpasiklab muli siya ng kanyang lakas at talento. Pagkatapos nito ay nagpahinga muna siya sa basketball, nagpalamig at hindi muna naglaro. Hindi lang si Kobe ang nakaranas ng ganitong sitwasyon. Si Japeth Aguilar, isa ring kilalang manlalaro, ay unang inasahan na magiging unang purong Pilipino na makakapasok sa NBA dahil sa kanyang likas na athleticism at lakas sa pagdunk. Sa kabila ng mga pangarap at inaasahan, siya rin ay naharap sa mga pagsubok at pambabash nang bumalik siya sa Pilipinas matapos ang ilang taon ng pagsubok sa ibang bansa. Gayunpaman, hindi siya sumuko, nagpatuloy siya at ngayon ay isa ng matagumpay na manlalaro sa PBA.
Ngayon, si Kobe Paras ay nagpapahinga muna at lumalayo sa mga salita mula sa kanyang mga basher. Masaya rin siya ngayon sa kanyang pribadong buhay at tila nag-i-enjoy sa kanyang bakasyon. Sa huli, ano ang makukuha nating aral sa kwento ni Kobe Paras? Ang karanasan ni Kobe Paras ay isang paalala kung gaano kahirap maging isang atleta na may mataas na inaasahan mula sa publiko. Ang pressure mula sa media at mga tagahanga ay maaaring maging labis na mabigat, lalo na kung hindi mo maabot ang inaasahang tagumpay. Sa kabila ng lahat ng ito, mahalaga pa ring tandaan na ang bawat atleta ay may kanya-kanyang laban at kwento. Ang mga pagsubok ni Kobe ay hindi lamang tungkol sa basketball, kundi pati na rin sa personal niyang buhay. Ang epekto ng pambabash at negatibong komento ay nagdulot ng pag-aalinlangan at takot na nagresulta sa pagbaba ng kanyang performance. Sa kabila ng mga ito, may mga pagkakataon pa ring nagbigay siya ng inspirasyon sa mga kabataan na kahit gaano kalalim ang pagkakadapa, may pagkakataon pa ring bumangon muli. Ang bawat pagkatalo o pambabash ay bahagi lamang ng kanyang paglalakbay patungo sa tagumpay. Sa bawat laro niya, may pagkakataon siyang muling ipakita ang kanyang talento at ipaalala sa lahat kung bakit siya naging isang sikat na pangalan. Hindi lamang dahil sa dunk, kundi dahil din sa dedikasyon at pagmamahal niya para sa laro.